Iba-iba ang kahulugan ng works of art, maging ang dahilan kung bakit ginawa ito. Ekspresyon ito ng saya, lungkot at imahinasyon. Pero sa mga P D L sa Tagaytay City Jail, ang art ay katumbas ng kalayaan.
Kami po dito sa Tagaytay ay may mga livelihood project. Isa na nga po dito itong Art for a Change sa tulong ng aking mga personnel. May ongoing livelihood project na dito, itong ang painting. Ito ay sa pangunguna ng dating warden. Nakita ko naman yung kagandahan saka tulong sa ating mga P D L. Pinagpatuloy ko. Ang aming nasa isip, eh, makatulong sa mga nakakailangang P D L. Ay alam naman natin lahat na ang tao kaya nakukulong ay dahil uh, more, more on sa uh, poverty, kahirapan.
Dahil sa arts, ang mga persons deprived of liberty ay nakakaipon para sa kanilang pangpiyansa matapos mabuno ang kanilang sentensya.
Unang-una doon sa mga walang pambayad, yung kinikita dito, yung walang pambayad sa mga drug dependency examination,
Mabibili ang mga painting sa kanilang art gallery at Facebook page sa halagang three thousand to eight thousand pesos at ang pinakamabentang obra nila, ang ekspresyon tungkol sa hustisya.
pambili natin ng additional na gatas para doon sa ating mga matatanda at uh, malnourished na P D L. Dito po na mapupunta yung kita nito at saka ang iba ay pinamamahagi natin sa mga pintor.
Dahil sa Arts for a Change program ay mayroon ng twelve inmates ang nabigyan ng pangpiyansa at ngayon ay malaya na. At kahit nakalaya na, binigyan pa rin sila ng pagkakataon na makapagpinta at ibinebenta pa rin ang mga ito sa kanilang art gallery. Nagsilbi itong trabaho para sa pagsisimula ng kanilang bagong buhay.
Hindi mo dapat alisin sa tao ang pangalawang pagkakataon.
Uh, sa mga gusto pa pong uh, bumili po ng ating uh, artworks, uh, punta lang po kayo sa aming Facebook page. Uh, hanapin lang po ang uh, T J M P Tagaytay City Jail. Opportunity po na din po ito para magpasalamat po lalo sa mga sumuporta na po at uh, patuloy na nagsusuporta. Maraming maraming salamat.
Ikaw ang magpipinta sa canvas ng iyong buhay. Hindi maiaalis ang pagkakamali, pero hawak mo ang pagpinta na siyang magpapaganda sa ending ng iyong obra.